Kailangan agarang hakbang para protektahan ang buhay at kapakanan ng mga Filipino seafarers. Ito ay sa harap ng nagpapatuloy na pag-atake sa mga commercial shipping sa Gulf of Aden at Red Sea. Sa House Resolution 1651 na inakda ng anim na mambabatas sa pangunguna ni Kabayan Party List Representative Ron Salo, inaapela sa maritime stakeholders, United Nations organizations at mga ahensya ng gobyerno ang pagpapatupad ng epektibong safety measures ng walang delay. Ang resolusyon ay tugon sa missile strike sa MV True Confidence sa Yemeni Coast na nagresulta sa pagkamatay ng ilang Pilipinong crew members at ang hostage-taking incident sa Galaxy Leader cargo ship, sangkot naman ang Houthi rebels. Sa resolusyon, binanggit na malaking hamon ang kinaharap ng ship owners sa pagbibigay ng sapat na proteksyon sa mga barko at crew members. Ayon kay Salo, Oktubre pa lamang noong nakaraang taon, umaatake ng Houthi rebels sa mga commercial vessels at hindi ligtas bumiyahe sa Red Sea at Gulf of Aden dahil sa tumitinding sigalot. Sabi ni Salo, suportado nila sa Kamara ang panawagan ng International Transport Workers Federation at Associated Maritime Officers and Seamen Union of the Philippines na humihimok sa mga may-ari ng barko na i-divert o umiwas muna sa Red Sea at Gulf of Aden hanggang sa matiyak ang kaligtasan ng mga seafarer. Para sa MBC TV Network News, ako si Milk Regunan. Sama-sama tayo, Pilipino.